Reyna ng mansanas.
Reyna daw siya ng mansanas mga ka-cubes. Reyna, tirador ng mga mansanas to, yo. Ayan, oh. Kita nyo naman mga ka-cubes, ha. Tingnan niyo. Yan. Tapos tayo ng apple mga ka-cubes. Ano naman tayo, apple picker naman tayo ngayon mga ka-cubes. Hindi man tayo magde-deliver, apple picker tayo. Yan. Isang magandang madaling araw ng umaga mga ka-cubes. Eto tayo nagbabalik. So bali 5:01 na, na-late tayo ng gising. So bali hindi po tayo magpa-part-time ngayon. So bali papasok muna ulit tayo sa ating full-time job. Meron tayong overtime ngayon. So mas maganda to dahil mas fix. Sigurado ang sahod natin dito kaysa pagpa-part-time natin sa DoorDash. Hindi na natin kailangan maghanap ng pera sa kalsada sa ngayon. So bali automatic na tayong merong pera sa extra sa susunod na sahod. So bali ito, so mukhang na-late tayo ngayon. Na-late tayo ng gising ngayon. So bali anong oras na? 5:01 na mga ka-cubes. So bali alas 5 dapat tayo papasok kasi nag-ready pa ako ng baon natin. Kaya ito, hinahataw natin kung makikita nyo. Dire-diretso tayo ngayon, daldal tayo ng daldal. Malapit na tayo sa ating trabaho. So bali late tayo siguro ng 2 or 3 minutes ngayon. Pero okay lang yan. So bawiin na lang natin mamaya. Mag-log out na lang tayo ng additional 5 minutes para makuha natin yung ating oras. So ayun mga ka-cubes, so pero pasensya na po at medyo natagalan tayo sa pag-upload ng panibagong video dahil kita nyo naman medyo busy-busy po tayo sa ating full-time job ngayon. So humahata po tayo ngayon sa ating overtime. So hindi tulad dati na medyo matumal ang ating overtime o talagang walang overtime tsaka mabagal ang trabaho sa aming kumpanya. Eh sa ngayon eh medyo lumalakas po ang aming kumpanya, hindi pala aming kumpanya, yung aking makina. Dahil so yan mga ka-cubes, kung makikita nyo, wala pa <laughs> gaano sasakyan yan, yung mga sasakyan na yan, yan yung mga panggabi. <laughs> Bali, tayo pa lang yung nandito. So yan, so papasok na tayo sa loob. So umpisa na natin ang ating overtime sa ngayon. So andito na tayo. Yan. So yan, so bibihis muna ako sa locker room mga ka-cubes. Kita-kits tayo maya-maya hapon ulit. So yan mga ka-cubes, so andito na tayo sa locker room namin. So ito, umpisa ko muna ang aking overtime. So yan mga ka-cubes, so nakapagpalit na tayo ng uniform natin, ang ating gusgusing uniform. Pero wag kayo. So ayan, so bali, punta na tayo sa cafeteria, papasok na tayo. After 10 hours. Magandang hapon mga ka-cubes. So bale ito, kalalabas lang natin ng ating full-time job. So bale ito, magpapagas muna ako, kita nyo. Andito tayo sa gas station. Pagas muna tayo saglit dahil matagal-tagal din tayo, almost 3 weeks na ata tayo hindi nagpapagasolina. Hindi tayo gaanong bumabiyahe. Kaya ito, pagas muna tayo.
So yun mga ka-cubes, nakapagbayad na tayo. Naka $41, $51 din ito naabot natin ngayon. Grabe. Sobra. Medyo mura-mura ang gas ngayon. Pero kahit na, naka $51 pa rin tayo. So anyway, so yun. So uwi muna tayo siguro. Nagugutom na rin ako. So uwi muna tayo mga ka-cubes. O bahala na, tignan lang natin kung meron tayong makuhang order on the way. Kung maganda-ganda yung order, kunin natin. Kung hindi, eh, okay lang. So yun mga ka-cubes, kita-kits tayo maya-maya. So yun mga ka-cubes, so bali, umuwi na tayo. So bali, hindi muna tayo magpa-part-time ngayong araw na to sa tingin ko. Pahinga muna tayo, medyo napagod na ako talaga ng gusto. Kaya siguro bukas na lang. Bukas or tignan na lang natin kung meron tayong pupuntahan eh, bukas. So bali ito, nag-grocery na rin pala ako. Kaya ito, hindi pinababa ko yung cart ko. Kaya mga ka-cubes, so yun ang pinamili natin. Bumili tayo ng paper towel, tubig, bigas, sabon. Kasi sale siya, sale to. Bali isang nito is $4.99. Dati siyang $7, $8. Kaya bumili na ako. Tapos yan, mga sabon, yung mumurahing sabon na lang binili ko. Kasi masyado lang mahal pag yung may pangalan. Tapos yun, nag-sale yung bigas, $13. Jasmine rice, kaya kinuha ko na rin. So yan. So tipid-tipid muna tayo ngayon. Medyo mahal talaga ang bilihin. So kahapon naka 70 na ako ngayon, naka $40 naman to ngayon. So okay lang yan. So at least may overtime naman tayo. So pahinga na muna tayo ngayon.
The next day.
Isang magandang araw ng linggo mga ka-cubes. So bale, ito na naman kami. Babalik. Bale, hindi muna tayo nag part-time ng isang linggo ngayon. Pahinga, todo pahinga. Pagod na tayo. So bale, ito linggo. Oras naman namin para kay Lord. So yan, magsisimba muna kami. Andito ulit kami sa St. Thomas More. So yan, so papasok muna kami sa simbahan. Kita-kits na lang tayo ulit mamaya.
1 hour later.
Yon, happy Sunday mga ka-cubes. So bale ito, tapos lang ng aming misa. Hindi pa rin nagsasalta to. Ewan ko kung bakit.
Good morning mga ka-cube.
So yan, nagsalta rin siya. May bayad kasi kada isang salita nito mga ka-cubes.
Happy Sunday.
Eh. Ewan ko ba.
Happy Sunday mga ka-cube.
So yun, so bali, hindi ko alam kung saan kami pupunta. Bahala na. So, hindi pa rin kami nagbe-breakfast. So yun, so yan. Punta muna tayo sa parking ng sasakyan. Malumalamig na mga ka-cubes. Kita niyo mga naka-hoodie na kami ngayon. Ayan, kita-kits tayo ulit maya-maya mga ka-cubes. Yun mga ka-cubes. <laughs> Pero ito.
Ay, alam mo.
<laughs> Mali, may nakita kasi iihi lang kami dapat sa Tim Hortons bago kami umalis. May pupuntahan kami. Ito, may promo yung Tim Hortons, $5, dalawang kape, dalawang donut. Kaya bumili na rin ako. Katipid-tipid din. <laughs> Ang panahon ngayon, uso ang coupon ngayon para makatipid. <laughs> Coupon-coupon muna tayo. Mamimitas tayo ng mansanas ngayon mga cubes. Ano natin. Ano, sakit tayo maya-maya mga cubes.
So ayun, eto na nga, pagkatapos natin magsimba, so bali nagkape-kape muna tayo sa Tim Hortons. So bali eto, so on the way na tayo sa Watson Farms, kung saan tayo mag-apple picking at magpi-picture-picture na rin kasi alam mo na, medyo matagal-tagal din tayo nag-overtime. So eto, pahinga muna tayo sa pagde-deliver tsaka overtime. So relax-relax muna tayo kasama si Esme. So ayun, tara, mag-apple picking muna tayo mga ka-cubes. May nag-comment pala last time na worthless daw ang pagtatrabaho natin sa Canada kung puro trabaho lang. Bali, ewan ko na lang kung paano pagkakaintindi niya. Pero eto, sa tingin ko, hindi naman worthless to. Bali, nakakapagpahinga rin naman tayo at nakakapag-enjoy pa rin kahit papaano.
So bali yan. Nandito na kami ngayon sa Watsons.
Nalaglag yung lens. Ayun o. Walang traktor, maglalakad ka lang.
Meron nga. Oops, yan mga cubes, andito kami sa Watson Farm. Kami mag-ano ng apple. Hirap nito, dapat dala-dala ko siguro bit-bit yung hatak ko para hindi na <laughs> bit-bit ng apple. <laughs> Enter. Yan mga ka-cubes. So, andito tayo ngayon sa now picking.
Laglag yung tissue.
Okay lang. So,
Si Master Cube.
open na. Yan ang open ngayon. Open na ang Gala, Cortland, Fuji, Honey Crisp. So, those are pwede natin kunin. Ayun, dapat ginawa natin. Ayun yung ride. Nandiyan yung tractor ride.
So, bali, merong entrance sa $5. So, bili muna tayo ng bayad muna tayo ng entrance fee.
Yan ang tractor ride mga ka-cubes.
So, ayan, sasakay na tayo sa tractor para papunta dun sa mga puno ng mansanas. Kasama na yan sa entrance pala sa binayad nyo.
Nasa gitna. Yan ang mga cubes. So, bali, andito kami ngayon sa maisa ni Felipa, ni Madam Felipa.
Ayan. Ayan, on a wagon ride.
Yan mga ka-cubes, Madam.
Bali dun sa nag-comment na umuwi na lang daw dahil walang ipon, okay lang, hindi pa rin kami uwi. Basta masaya kami dito at nagagawa namin gusto namin. Okay na yan, nakakatulong pa rin naman kami sa Pilipinas.
Wala na ibang puno.
Gala, Fuji, Cortland, and Pears.
Over there.
Okay? Also, we have strawberry on top of the hill up there. But if you don't have a container to go and pick strawberry, you can't go in the field. You have to get the container same place up there where you get these bags and everything. Okay, and we have Simiti, Snowflake, and Empire right up there too. And also Sweet Nice Honey Crisp. Yeah, right there. 6 rows are right there and 2 are right there. Very sweet, nice, and spicy. So enjoy yourself picking apples today, all right?
Thank you.
<laughs> Okay, good.
Thank you.
So yan mga ka-cube, so bali eto, andito kami ni SP, ayan, kanya ngayon. So andito kami ngayon, nag-apple picking muna kami. Yan, McIntosh yan, Gala, Pears, Fuji. So doon ka, as usual, sa Royal Gala kami dito. Kasi ito ang isa sa pinakamatamis, parang ubos na yung Royal Gala. No? Ayan. Ito Royal Gala. Hanap tayo dyan, Pears, Fuji. Sa Gala, hanap tayo sa Gala. O, ito, dito tayo, Gala. Cortland. Ito, Gala dito. Yung Royal Gala. Hanap tayo dito. Ang apple, mga kids. <laughs> Ang liit, Royal Gala. Bakit ang liliit ang apple nila? Ito para mga paborito namin. Yan ang kids, mga apple. Hanap tayo ng apple. Yan. Tapos tayo ng apple, mga ka-cubes. Ano naman tayo? Apple picker naman tayo ngayon, mga ka-cubes. Hindi man tayo magde-deliver, apple picker tayo. Yan. Hanap tayo. Ito, isa sa paborito naming mansanas tong Gala. Tapos mamaya sa Honey Crisp siguro. Yan.
Bili tayo ng ano rin, strawberry.
Ayan na mga ka-cubes. So, tignan yung mandaraya. Oh. Pumupunas na, nandadaya na. Ka-cubes, tignan nyo naman yan ha. Huling-huli sa camera yan, pero di kulong. <laughs> Huli pero di kulong.
Kumain lang kayo dito sa pananim.
<laughs> Ayan.
Libre yan.
Ganyan ang technique doon. Matamis ba? Ayan mga ka-cubes. Yung aking trabahador, pinagpipick up ko muna ng mansanas. Ayan, pulang-pula yung mga mansanas dito ngayon. Royal Gala pala to. Mamaya sa Honey Crisp, tingnan natin. Pero pipitas muna rin ako ng isa. Titikim tayo. Titikim tayo ng isa. Yan. Marami-rami pa rin.
Bibilangin ko lang ito.
Matamis ka mga ka-cubes. Wala talagang mintis sa Royal Gala. Ito, malaki ito. So ayan mga ka-cubes. Bale ito. So, habang nag-apple picking tayo, kumakain rin kami. Ganyan ang diskarte dyan. Diba? Ganyan ang diskarte. $40 yung isang bag mga ka-cubes. So kaya hanggat nandito ka na, kumain ka na kumain. <laughs> So ayan mga ka-cubes. So bali yan. So tapos na kami sa Royal Gala. So iba-iba kasi yung variety ng apple. So ang dami nalalaglag na mansanas mga ka-cubes. So tignan nyo. Daming nalaglag. Yan. So bali against the light, hindi makita yung mga mansanas. Pero dami naman nila. Yan. Oh, yan.
Reyna ng mansanas.
Reyna daw siya ng mansanas mga ka-cubes. Reyna, tirador ng mga mansanas to, yo. Ayan, oh. Kita niyo naman mga ka-cubes, ha. Tingnan niya. Sige, kuha, kain, lamon. Oh. Kuha lang na kuha. Ayan siya. So ayan mga ka-cubes, so bali, lilipat naman kami sa ibang variety sa Fuji, tapos sa Honeycrisp, sabi masarap daw yun. Pero itong paborito namin eh, yung Gala. Kasi hindi siya maasim.
Fuji.
Fuji, titingnan din namin kung okay yung Fuji. So yan, ganyan ang buhay. So hindi muna tayo nag-deliver ngayon. Apple picker naman muna tayo ngayon. <laughs> Yan ang trabaho natin. So hindi muna tayo magda-DoorDash. Pahinga muna tayo.
Aray, ang dami.
Matapos ang 2 linggong overtime natin na 10 hours a day. Eto, time to relax naman pagkatapos magsimba. Apple picking. Sit, ganyan lang ang buhay dito sa Canada. So yun, so habang busy siya dyan, titikim muna ako ng Fuji. <laughs> Kaya mo siya mag-umubo dyan. Sarap. Di ba, asim-asim lang, pero okay siya. Asim. Din pa. Ang mga ka-cubes, tirador talaga ng apple. Oh. Talagang tirador ng apple, mga kapar.
Siyempre, tinitikman bago bilhin.
Ayan. So bali, tapos na kami sa Fuji tsaka sa Gala. So sa Honeycrisp naman kami pupunta ngayon. So, kanyang mga apple yan. Oh. Fuji pala, Fuji. Tapos na kami sa Fuji, Gala. Yun, so sa Honeycrisp variety naman kami pupunta ngayon. So samahan nyo ulit kami doon. So, lakad-lakad tapos may titi. Tatawid bakod muna kami mga kakibs. Bale ito, tatago ko. Titikim tayo ng Honeycrisp.
Asim-asim na matamis siya mga ka-cubes. Mas gusto ko pa rin gala. Kumain natin ulit. Ay, sarap. Asim para sa akin. Hindi ko sunana. Maasim. Yan mga ka-cubes, ang ganda tignan, pulang-pula, di ba? Pero yung lasa niyan, ewan ko. Tingnan mo, mga, kumuha ka ng isang piraso, ma. <laughs> Pulang-pula siya. Kung anong magiging lasa niyan. Iba-iba kasi lasa ng mga apple mga ka-cubes. Meron matamis, meron maasim, may pang-bake.
Eh, dito magandang picture, ang pulang-pula.
Ayun nga, yan. Ano ba yan? Honest Empire ba yan? Atim.
Matamis na maay. Oh.
Titikman ko daw mga ka-cubes. Atim. Atim dyan. Ayan na ang tirador ng mansanas again. Gala yan eh.
Matamis.
O yan, di yan kumuha. Gala yan. Yan ang dami mo. Ayan, pulang-pula mga cubes. Oh.
Ito na kasi matamis. Ang dami pa.
Nga, masarap to. Masarap.
Ito na lang.
Ayan, dyan.
Tamis.
Kain dyan. So ayan mga kakips, so medyo malapit nang mapuno yung isang bag namin. $40 ang isang bag. Kaya dapat magaling ka mag-stock, susulitin mo talaga. Ito dito pa lang, punong-puno na ng apple to. Ayan oh. Ang ganda itong pwesto na to.
1 hour later.
So yan mga ka-cube, so bali hinihintay namin yung tractor ride namin. Balik palabas. Yan ang sasakyan namin palabas. Yung service namin palabas.
So ayan, so bali sasakay na kami sa tractor palabas ulit. So kita nyo, dami-daming mga mansanas yung mga pinagkukuha ng mga tao.
Puro Honeycrisp ito. Yan. No, mas mabenta talaga ang Honeycrisp eh.
$40 kada isang bag niyan.
Tayo lang kumuha nito.
Manipis lang yung ano.
Oh, we didn't get. We can come back for those. Are they, what are they? Are they sweet normally? I mean, we got lots of good ones. Thanks for bringing us. You left your bib at home, okay?
No, my baby. My baby.
Oh, your bear bear's at home. Yes, he is. Right, follow Lola. We're going to sit in the middle. Come on, darling. Follow Lola. Follow Lola.
I wanna play.
Yun, mali nandito kami. So yan mga cubes, so bali, pabalik na kami. Ayan na, sakay na uli kami sa tractor. Yan ang mga ano ng apple. Ayan. Layo naman kasi ng ihian eh, oh.
Dito yung dati.
Yan ang cornfield.
Ayan o.
Ayan oh.
Yan ang ano.
May laro. Andun pala yung mga picturean eh.
Yan yung dati nga.
Buenos na. Oh, there's still some people there.
Ito yung dati.
Corns. Yan, bali. Another batch, pupunta. Ang dami talaga pupunta. Ewan ko. Malaki itong corn maze na to. Look at the corn maze, mga cube. Mawawala ka talaga dyan, mga cubes. Kita mo na, pwede na. Diretsahin mo lang pag naligaw ka, no? Pero ang laking corn maze niya na. So yan. So, tapos na kami ng apple picking. So, papa-picture-picture muna kami mga cubes. So yan. Yan sa pumpkin. Mamaya punta kami dyan. So, upo ka na dyan. Yan. Ang traktora ni Pilipa. Yan. Okay, maneho mo na. Pwede kang umupo dyan.
Dito ka oh. Mama ko.
Yan, napabayaan yung traktora ni Felipe. Oh. Yan, ganito lang ang cube. So, relax, relax din tayo pag may time. So, ayan po ang kanyang mga anak-anakan. Kita niyo ang mga anak-anakan niya dyan. Nagdadapaan sa harapan niya. <laughs> Dali na, lakad na. <laughs>
Hey, if it's 45.
So yan, mga cubes. So bali, dito naman kami sa market nila.
2 pounds.
Hindi. Nandito naman kami sa market. So dito muna kami titingin-tingin. Yan. Pagpunta kayo dito, pwede kayo dyan. Bumili na kayo ng ganyan, peras.
Hindi ako tayo ng bell pepper.
Tanda mo na bumili tayo dito, mas mahal pa pala dito. <laughs> Yung juice.
$2.
Mahal.
$2. Wala, $2 lang.
Isang piraso, $2. Oh, Walmart ka na lang. Organic kasi ito mga cubes eh.
Mais na lang.
Ayan oh.
Ito na lang.
1 dozen 6 regular corn.
Saan?
1 dozen 11. 6 half dozen.
Ito na?
Ayan, so bibili daw siya mais. Yan, so mga cubes, so bali ito. Mga pumpkin. Mga white pumpkins. Ito kung makikita mo. Yan. Dami ng pumpkin. May burog-burog silang pumpkin dyan. May ibang klase ng pumpkin mga cubes. Bale ito. Ito ang Watsons Farms. Mamahal, broccoli. Quadro, grabe. Fresh. Piso lang yan sa ano. <laughs> Grabe mga cubes. Medyo may kamahalan siya, pero kung gusto niyo ng fresh, okay lang. Pero kung bultuhan, bumili lang kayo sa Walmart. Mas mura pa.
Ito yung ano, 1 liter.
1 liter. Ilang liter yan? 22? Wow! <laughs> Dahil bumili tayo juice. No, may juice. Meron mura pala dun sa food nila. Ang mahal pala. Ayan, juice. Ah, matamis ang bawal sa'yo. Mga expired.
Apple.
Ayan, mga
Award na. Yan. Mahilig kayo sa mga palaman-palaman, mga relish pala to. Kala ko palaman. Mga relish pala. Kamahalan lahat ng medyo mahal nga lang talaga siya mga ka-cubes. Honey. Hindi naman natin nagagamit na honey. Buti real honey ba yan?
Ha?
Baka mamaya hindi original na honey. Yun mga ka-cubes, so bali. Eh, pakita mo binili natin. Mais.
So yun mga ka-cubes, so bali ito. So tapos na tayo dito sa Watson, tapos na tayo mag-apple picking. Kakain naman tayo. Anong oras na? Hindi pa kami nananghalian. So hanap tayo mga kainan. Baka Moon Festival na lang. Tignan natin kung saan meron nun. So yun. So mama, ano na?
Ano yun?
<laughs> Ano daw yun mga ka-cubes? Grabe, init mga ka-cubes. Kanina malamig, ngayon napakainit. Sobra. Init naman ngayon sobra. Ewan ko ba? Kakasakit ka to. So yun, hanap tayo makakainan mga ka-cube ng Moon Festival ko no.
So ayan mga ka-cubes, so ito na kami. Nagla-lunch na kami muna. Punong-puno yung plato ko. Ayan. Lunch muna kami mga ka-cubes, kain muna tayo.
So ayan, as usual sa biyahe, pagkatapos kumain, makikita nyo naman yung aking madam. Tulog na tulog <laughs> habang ako'y nagdadrive. Pero malapit-lapit na tayo niyan sa bahay, kaya okay lang. So ayun, bali dito na po natin tatapusin ang ating panibagong upload sa linggong ito. Marami pong salamat at huwag po natin kalimutang mag-subscribe at mag-like sa aking mga video. Maraming salamat. Kita-kits uli po tayo.